Unang piga na niyog. Yan. Ang malunggay. Kain, kain, kain. Mga parekoy, natikman nyo na ba itong klaseng lutong gulay? Ang sarap, mga parekoy. Kung hindi nyo pa ito natikman, tapusin nyo ang bidyong ito, mga parekoy, para makita nyo kung paano ko siya niluto. Ano pa hinihintay nyo? Tara, luto na tayo, mga parekoy. Lamia, oy. At masustansya pa ang gulay. Tara, luto na, mga parekoy. Papaya na may gata na nilagyan ng malunggay. Oh, ano pa hinihintay nyo? Tara, luto na. Mga parekoy, luto tayo. Tara. Okay, mga parekoy, magluto tayo ng gulay. Bawang muna, mga parekoy. Sunod natin ang sibuyas. At itong gulay natin, mga parekoy, papaya. Masarap na gulay ito, mga parekoy, lalo na ngayon sa panahon ngayon, medyo makulimlim. Gataan natin ito, mga parekoy. Ihalo natin yung tinanggalan ko ng mantika sa baboy. Ayan oh, tinanggalan ko na ng mantika to. Tawag ampilya, mga parekoy. Yan ang ihalo natin. Natin yung kamatis at sili. Ayan. Asin ang panimpla natin, mga parekoy. Sa kutsara. Pangpasarap. Ayan, takpan natin, mga parekoy, para lumabas yung katas ng papaya. Okay, mga parekoy, check natin. Ayan. Lumabas na yung katas ng gulay natin. Ayan oh. Natin yung gata na pangalawang piga. Ilagay natin. Ito yung sabaw natin. Ito yung magpaluto sa gulay natin. Lagyan natin ng sili, mga parekoy, para may konting anghang. Okay, takpan natin, mga parekoy, para maluto yung gulay natin. Mga parekoy, check natin. Ayan. Ngayon, may pahabol ako dyan na pangdagdag sahog, mga parekoy. Dilis. Ayan oh. Ayan. Tikman natin ang gulay kung luto na. Kung luto na ba itong gulay. Lutuin muna natin yung gulay. Takpan natin ulit. Okay, tingnan natin ulit, mga parekoy. Ayan, mga parekoy, luto na ang gulay. Ngayon, ilunod na natin yung unang piga na niyog. Ayan. Takpan muna natin, mga parekoy. Pakuluan muna natin para maluto yung gata. Check natin, mga parekoy. Ayan, kumulo na. Tignan natin, mga parekoy, ang malunggay. Napakasarap talaga sa gulay, mga parekoy, pag may halong malunggay. Dahil napakasustansya na malunggay talaga yan. Tikman natin ang timpla, mga parekoy, kung tama ba.
Ayos! Sarap! Wow, sarap mga parekoy. Oh, madali lang maluto tong malunggay kaya haunin na natin mga parekoy para makakain na tayo na napakasarap na gulay. Okay na mga parekoy, plato na natin. Oh mga parekoy, ano pang inantay nyo? Pwede na rin kayo magluto ng ganitong klaseng gulay. Simple lang pero grabe ang sarap. Kaya ano pang inantay nyo? Tara, kainin na natin ang napakasarap na gulay. Tara mga parekoy, kain na na, handa nyo na sa mga hapagkainan nyo ang ganitong klaseng gulay. Grabe, simple lang pero ang sarap talaga nito. Okay, nagugutom na ako mga parekoy. Kain na na, dito na, bye bye mga parekoy. Sabayan nyo na ako, kain, kain. Okay mga parekoy, luto na yung ano natin parekoy, gulay. Ngayon, tikman natin mga parekoy kung napakasarap nitong gulay na to. Tikman natin mga parekoy, napakasarap na gulay. Ano mga parekoy, kain, kain. Parekoy, kain. Napakasarap mga parekoy, oh. Parekoy, kain, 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 kain. Napakasarap parekoy. Ang sabaw, sabaw. Mga parekoy. Grabe parekoy, ang sarap ng gulay. Kain mga parekoy, kain, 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 kain. Grabe, ang sarap mga parekoy. Okay mga parekoy. Sabayan nyo na ako kung saan man kayo sulok ng mga pamamahay ngayon na kumakain rin. Okay mga parekoy, kain, kain, kain. Sabayan nyo ako. Kain, kain. Tamang-tama talaga ang gulay ngayon mga parekoy sa lamig ng panahon ngayon. Ang sarap humigop ng sabaw. Lalo na tong gulay na to na may gata. Thank you sa inyo. Thank you sa walang sawang kapanood sa mga video ko. At mga parekoy, ngayon, kakain na tayo. At salamat sa inyo mga parekoy. Hanggang dito na lang yung video ko. Salamat sa inyo mga parekoy. God bless all. Paalam mga parekoy.